Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na injury update kay Ben Simmons. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang gagawa pa rin nga po ang Los Angeles Lakers ng trade ngayong season. Matapos nga pong halos 3 buwan na pagkawala ni Ben Simmons sa Brooklyn Nets dahil sa pagtatamo nga po nito ng injury sa kanyang likod, ay naging maganda rin naman nga po agad ang naging performance nito noong nakarang araw sa kanyang pagbabalik matapos siyang muntikan pang makapagtala agad ng triple-double laban sa Utah Jazz. Subalit sa kasamaang palad mga katrops, kahit man nga po isang game pa lang ang kanyang napaglalaroan, ay bigla na naman nga po siyang minalas at nawala muli matapos itong magtamo ulit ng injury sa kanyang tuhod na ikinadismaya na naman nga po ng napakarami mga fans ng kanilang kupunan. Pero wag naman nga po mag-alala ang kanilang team, especially ang kanyang mga fans, gayong kahit man nga po may tinatamong injury ngayon si Ben Simmons, ay hindi rin naman nga na po ito malala at magiging rason para mawala ulit siya ng ilang linggo buwan. Sa katunayan, base nga po sa nalabas na injury report ng Brooklyn Nets, available na rin naman nga na po ito sa kanilang susunod na game laban sa Philadelphia 76ers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gagawa pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers ng trade ngayong season. Sa kabila nga po mga katrops ng napaka-impressive na pagkapanalo ng Lakers sa kanilang huling game laban sa Boston Celtics, ay may lumabas nga pong balita ngayong araw mula sa isang NBA insider na hanggang ngayon nga na po ay hindi pa rin naman nagbabago ang plano ng kanilang front office na gumawa ng move o trade bago pa man sumapit ang trade deadline sa February 9. Ngunit ang problema lamang nga po ngayon ng Lakers, dahil nga po napakalaki ng mga hinihinging kapalit ng iba't ibang mga kupunan sa kanilang mga target na players, ay nagiging limitado na lamang nga po ngayon ang kanilang mga gagawing move. Naibalita ko na rin naman nga po sa inyo mga katrops na hindi nga po afford ng Lakers ang hinihingi ng Atlanta Hawks at ang Toronto Raptors para sa kanilang mga players na sina Bruce Brown at Dejounte Murray. Kaya as of now nga po ay ang Brooklyn Nets na lamang ang natitirang team na posible nga po nilang kausapin para sa isang trade, since nagkakasundo rin naman nga po sila kahit papano sa kanilang mga gagawin transaksyon patungkol sa kanilang mga players na sina Dorian Finney-Smith, Spencer Dinwiddie at Royce O'Neale.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.